Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay San Marcos. Ito ay tungkol sa pagkamatay ni Juan Bautista na tagapagbautismo. Si Herodes mismo ang nagpahuli at nagpabilanggo kay Juan dahil sa kagustuhan ni Herodias. Sapagkat laging sinasabi ni Juan kay Herodes, "Labag sa batas na kasamahin mo ang asawa ng iyong kapatid." At dahil dito si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan at ibig niya itong ipapatay, ngunit hindi niya ito magawa. Subalit, nagkaroon din ng pagkakataon si Herodias na ipapatay si Juan nang sumapit ang kaarawan ni Herodes. Si Herodes ay nagpahanda ng malaking salo-salo at inanyayahan niya ang kanyang mga opisyal, mga pinuno ng hukbo, ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Nang pumasok ang anak ni Herodias at nagsayaw, labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin. Kaya't sinabi, "Hingin mo ang anumang nais mo at ibibigay ko sa iyo." Naipangako rin niya sa dalaga na ibibigay niya kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ay hingin. Kaya't lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, "Ano po ang hingin ko?" "Ang ulo mo," sabi ng ina. Mabilis na nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari at sinabi niya, "Ang nais ko po ibigay niya sa akin ngayon din ang ulo ni Juan na tagapagbautismo na nakalagay sa isang pinggan." Labis na nalungkot ang hari, subalit dahil sa kanyang sumpang narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Kaya kaagad niya iniutos sa kanyang kawal na dalhin sa kanyang ulo ni Juan. Sumunod ang mga kawal at pinugutan niya ng ulo si Juan sa loob ng bilangguan. Inilagay niya ang ulo sa isang pinggan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Binigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Ang salita ng Diyos. Ang ebanghelyo natin ngayon ay tungkol sa pagiging martir ni Juan Bautista, kung paano siya hinuli, kinulong, at pinapatay.
Ngunit meron tayo isang bibigyan diin na salita dito. Nang pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw, labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin. Kaya't sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo ang anumang nais mo at ibibigay ko sa iyo." Naipangako rin niya sa dalaga na ibibigay niya kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ay hihingin. Napakahirap talaga pag ika'y naging masaya. Sa sobrang saya mo, di mo alam ikaw pala ay nagkakamali. Di mo na alam kung anong labis ng katuwaan mo ang mangyayari sa iyo. Na hindi mo alam kung ito ba ay tama ba o mali ang iyong sinasabi. Kaya sa sobrang kasiyahan mo, pati ang kalahati ng iyong kayamanan at ang kalahati ng iyong kaharian, ibibigay mo sa iyong pinangakuan. Mahirap ang mangako. Oras na ito, sinasabi sa atin na huwag tayong basta-basta maging masayahin. Ano ang dapat natin gawin kung sobra tayong saya? Tumigil muna tayo saglit. Kinakailangan tayo ay manalangin. Hayaan natin ang Espiritu ng Diyos sa ating budhi ang magsalita. Huwag natin sabihin kung ano na ating dapat ipagawa dahil sa sobrang kasiyahan na tayo pala ay nagkakamali at nagkakasala. Kaya sa sobrang kasiyahan, di natin napapansin, tayo ay nagiging kriminal gaya ni Herodes at si Juan Bautista ay naging martir. Marami ang napapahamak sa sobrang kasiyahan. Kaya kinakailangan tayo, pag tayo ay nasobrang siyahan, pigilan natin ang ating sarili. Gawin natin na ang salita ng Diyos sa ating budhi ang siyang bumuka sa ating mga bibig. Huwag natin hayaan na mangyayari sa atin ang nangyari kay Herodes sa sobrang kasiyahan. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman at gawin nating viral ang salita ng Diyos dito sa social media. God bless.